Hi guys, good morning. Ayan. So kalaalis lang natin sa bahay dyan sa Barangay Maulong, and now uh, we're going down to the
Yaman dito pyo si imana kay dagat maupay dito ay lagan.
to Catbalogan downtown proper. Ayan, kasama ko yung mama ko sa likod.
Dito ang hili si Baba sa Terapio.
Ayan. So ayan, pababa kami. At uh, ngayon guys ay ipapakita ko naman sa inyo yung uh, kalagayan dito.
Oo.
Araw ng Monday. So ngayon ay uh, ay July fifteenth. Ayan. So July fifteenth, isang uh, linggo at uh, dalawang araw na ako dito sa Catbalogan City. Ayan. So ito yung uh, way papunta sa downtown proper, itong uh, Maharlika Highway. Ayan, papunta ito sa downtown proper, Catbalogan City. So kasalukuyan may mga ginagawang uh, daan. Actually, mga drainage system dito, uh, inaayos muna para patibayin itong highway na ito. So last year nung uh, nandito ako, yan ang mga ginagawa. Yan, yan yung mga yan, mga riprap dahil sa prone sa landslide. So maalala natin guys, uh, yeah, I think it was uh, four years ago, mayroong landslide na nangyari dito sa somewhere in uh, Barangay Burak, yan, dyan. Kung saan ay may mga bahay, kabahayan na natabunan ng landslide na mayroon ding mga casualties. So ayan, nangyari ng mga riprap. So as you can see guys, yung mga yan, resurfacing nitong highway, ito mga bago ito. Ayan, bagong bagong gawa ito. So uh, hopefully magtagal. At uh, yung mga under construction na yan, yung hindi pa natatapos na yan na part.
Ngani pagkani gini ko pagarunan niya.
Ayan ang uh, ano, yung mga ginagawang drainage system yan. So okay na siguro, kaya tinakpan na kasi isang araw hindi pa yan. So sesementohin na lang yan, at siyempre pa yung drainage system sa gilid ginagawa din. Ayan. So, so means of transportation papunta doon sa bahay ay yung uh, six-seater na tricycle. Yan yung kulay blue na yan ang mga ano, mga tricycle. At uh, twenty peso yung uh, pamasahe one way. So kaya maramihan, karamihan dito ngayon guys ay opted to buy yung mga motorcycle pang service instead of uh, paying a twenty peso each time kung luluwas ka ng bayan.
So nandito na tayo guys sa area ng uh, Barangay Mercedes, also known as Barangay Burak dito sa Catbalogan. Ayan yung mga kulay blue na yan na trike. Yan, uh, biyaheng Catbalogan na Maulong area yan. Meron naman kayo nakitang parang uh, parang pinkish o peach na color ng trike. Ayan naman ay papunta doon sa may area ng uh, Pupwa, Sulangan, o Payaw, ganyan. Ayan. So, ba't basa dito? Meron yatang, uh, ayan. Uh, may, alright. So, so kagaya ng sinabi ko last time guys, yung, uh, yung Catbalogan City sa ngayon guys ay, uh, lalo ngayong uh, during uh, rainy season ay talagang uh, maputik. Uh, minsan lalo na ngayon pag umuulan, uh, pagkatapos ganito uminto yung ulan niyan, maputik. Kasi bakit? Dahil doon sa ongoing uh, reclamation na project doon sa may area ng uh, barangay Barangay uh, Ubanon, doon sa may uh, Pier dos, ay sa Pier uno, yung uh, land uh, reclamation doon na talagang sa ngayon hindi pa kasi sementado yun, at saka yung mga hauling ng mga trucks ganyan, no? May nagbabagsakan ng mga ano. So pag natuyo yan, dadaan-daan na ng mga sasakyan, magkukos siya ng alikabok yan. At saka pag puti at pag maputik naman, pag maulan naman yan, mapuputik yan. So dito na tayo guys sa downtown proper. Alright, itong kaliwa ko, ito yung dating uh, Sacred Heart College. Ngayon ay Saint Mary's College na siya. Dito ko nag-college yun na kagaya ng sinabi ko nung nakaraang vlog ko ng isang araw. So ngayon yung mama ko, eh, manicurista yung mama ko, ayaw pa rin niyang tumigil sa pagmamanicure. Eh, ihahatid ko muna siya kung saan siya. Dito tayo. Okay. So, ayan, ito na. Dito tayo. So yan ang San Bartolome Church dito sa kaliwa ko. Ang uh, pinakalumang simbahan dito sa Catbalogan. At ito, pinakamalaki na rin siya. Didi?
Dito.
Ayan, naibaba ko na yung mama ko. Dito sa tambayan niya, sa tropa niya. Ngayon naman ay, actually ngayong araw guys ay uh, pupunta ako sa school namin. Kukunin ko lang yung uh, abo, kukunin ko lang, dadaanan ko lang sa classmate ko yung mga tickets na ibebenta ko para sa grand raffle ng ating alumni. Ayan. So, Alright. So ayan, dito yung P R two sa kanan ko. Ito naman, ito yung Del Rosario Street. Kung diretsuhin natin to guys, ay makakarating tayo doon sa Barangay Ubanon. Yan. Sa ngayon ay uh, busy time. Busy area ito sa ganitong oras. Rush hour. Ayan. So, dito tayo. Hmm. Busy, busy. Alright, traffic. Isa doon sa mga concern ko dito talaga sa Catbalogan, yung traffic situation, dahil nagsama-sama na nga itong mga da, yung mga traditional namin na tricycle, yung padjak, at saka itong uh, mga motorized tricycle. Eh, ibig sabihin, kung dati marami na yung padjak at nadagdagan pa nitong motorized tricycle, eh doble na yung uh, sikip ng kalsada, kaya kailangan na talaga ng reclamation project para lumuwag-luwag itong ating uh, bayan ng Catbalogan City. Ayan. So, ganyan. Pag rush hour, ganun ang sitwasyon. Ewan ko lang kung ano, paano i-address nitong uh, city government. Eh, imbis na lumuwag, eh, yung mga sidewalks, yung mga gilid ng uh, main thoroughfares dito sa Catbalogan ay ginawa na rin parking space, parking lot. Ayan, oh. Yung mga nakatambay na yan, dapat wala yan dyan. Ayan, oh. Oh. Kasi yun nakakapagpasikip eh. Alright, so hindi ko naman control yan guys, at uh, binabanggit ko lang sa inyo para doon sa mga taga Catbalogan na matagal-tagal nang hindi nakakauwi. <laughs> Ito ngayon ang sitwasyon ng inyong uh, pinakamamahal na Catbalogan City. Ayan. When I was younger guys, yung bata ko, kasama rin ako sa mga nagpapadyak na ito, tricycle. Ayan, yan ang panghanap buhay ko noon. Ah, gusto ko magkapera, sariling pera, dahil hindi naman ako binibigyan ng mama namin. Ah, dyan, yan. Alam yung pamasahe that time ay ha, tatlong piso, dalawang piso pa lang ang pamasahe noon. Ngayon nasa, I don't know, baka malaki na, sampung piso yata per trip. Depende sa layo. At uh, depende sa kargamento. <laughs> Ayan. Naranasan ko yan guys. Ayan. Pero at that time wala pa itong mga motorized tricycle na ito. Lahat kami puro ano lang, ganyan, padjak lang. Yan. Tricycle.
Ayan. So, andito na tayo sa Barangay Ubanan guys. Ayan. Dadaanan ko sa classmate ko yung uh, tickets na ibebenta ko sa trade. Ako muna yung tatao doon kasi walang nagjo-duty doon para mabawas-bawasan na. Hopefully maba, makabenta ako sa araw na ito. Ayan, para naman mabawasan yung ticket. Alright, so dito na tayo. Kung gusto niyo naman bumili guys ng uh, mga tuyo, ayan, pasalubong. Yan, dito yung uh, dried, dried seafoods yan. Dito yun. Ayan. Oh. Diyan. Ayan yan. Mga tuyo-tuyo. So, dito yung bahay ng classmate ko. So, kukunin ko yung uh, ticket sa kanya. Ayan, oh, yung mga dried seafoods. Ayan. Okay, so ito naman tayo guys. Ikot naman tayo. Alright, so ito naman tayo sa ayan, Allen Avenue. Ayan. Ito yung Allen Avenue guys. Ito sa pinaka-busy na, isa sa mga pinaka-busy na kalsada dito sa Catbalogan City. Ayan. Mm-hmm. So, nandito rin ang kanilang uh, mga food chain, kagaya nitong uh, sikat na sikat na Jollibee. Baka naman Jollibee. <laughs> Alright, so ayan. Dito. Mm-hmm. And so, as usual, kagaya ng sinasabi ko palagi, ayan, problema dito itong uh, traffic uh, situation dito sa Catbalogan City. Halos uh, halos uh, kunin na yung uh, kalahating uh, daan. Alright. So dito naman tayo ngayon sa San Francisco. San Francisco ba ito? San Roque. Ayan, San Franz, ah, San Roque Street yata ito dito. Anyway, alamin natin. Ayan, oh. Masikip. Masikip. Mhm.
Oh, sabi nga San Roque Street pala ito dito. San Roque Street. At dito tayo sa Mabini. Mabini Avenue. Alright, so traffic. Yan, napakalaki ng pagbabago na guys. So, ibig sabihin ba talaga pag nag-progress ang isang lugar ay talagang ito na yung kapalit? Traffic. So, ibig sabihin, mas marami ng tao, na mas marami ng commuters at kailangan na na mas maraming uh, sasakyan. Gaya nito. Yan. So, yan. So, didiretso tayo doon. Ito yung Mabini Avenue guys, extension. Diretso. Ayan. So, isa lang naman na medyo okay naman na dito. Itong dating kalsada na to dito guys ay dati malubak to eh. So, it's good to say na medyo nag-improve na. Yan. Itong nasa harapan ko dyan, isa ko sa dati sa mga ganyan tricycle driver. Padjak-padjak. Alright. So, kakaliwa naman tayo dito. Kung kakaliwa tayo dito guys, pupunta tayo ng Barangay Canlapwas. At kung kakanan naman tayo guys, ay doon naman sa Barangay trese. O, Patag. Barangay Patag. So ito dito, Barangay Patag pa naman ito eh. Sakop pa ng Barangay Patag ito. Pero papunta ito ng Barangay Canlapwas. Alright. Okay. Ayan. So, feel mong sumakay sa old fashioned way, eh, doon ka sa tricycle, yung padjak-padjak. Ayan. Ngayon, kung gusto mo naman mas mabilis, ay dito ka sa dimotor na trike. Pero kung ako, hindi naman ako nagmamadali, doon ako sa dipadjak para makatulong naman doon sa mga mas nangangailangan kasi mas kailangan nila energy. Mas kailangan nilang kumita kasi can't afford sila doon sa boundary ng uh, motorized trike. Alright.
Dito tayo. Dito, Barangay Calapwas na ito dito. Purok four. Ah, Purok four ba ito dito? Alright. So, alright. Ito naman, papunta ng uh, Barangay Bless. Yan. Pero Calapwas pa rin yan. Sitio, sitio. Sitio siguro yan ng Bless. Anong Calapwas yung Bless. Okay, so pansin din natin na mas marami ng mga kabahayan dito. Mas konkreto na at mas matataas na. Elevated na. Siguro isa sa mga dahilan ay yung uh, minsan pagbaha ng mga kalsada dito. So, ito yung aking bayan, Catbalogan City, guys. Yan. Alright. So pagkatapos dito dyan sa Calapwas, ay mamaya ikot naman tayo doon sa ibang uh, parte ng Catbalogan City. So sasagarin na natin dito hanggang dito sa may diversion road. Yan. So yung diversion road, guys, yan, itong pakaliwa at saka pakanan. Kung kakanan ka, guys, mapupunta ka doon sa Maharlika Highway, doon sa barangay ah uh, Socorro. Socorro ba yun? Oo. Sa taas. At kung kakaliwa ka naman, lalabas ka noon sa may barangay Maulong. At kung didiretso ka naman doon sa barangay Santo Niño. Okay. So ayan. Alright. So ayan. Ito yung diversion road. So magpapagas muna tayo dito. Para tayo aakyat. So dito naman tayo, guys, sa may uh, Capitol Ground. Ito yung Imelda Park. Yan, mas kilala sa uh, tawag na Imelda Park. Ito yung aming uh, parke dito. Ayan, uh, yung Imelda Park. Ayan. So ito yung uh, Capitol Building ng Samar. Capitol yun ng probinsya ng Samar, guys. Ito yun. Capitol Building yan.
Alright, so kakanan naman tayo dito para doon dumako tayo sa may Samar Provincial Hospital. Yung lumang uh, hospital dito. Although mayroon na kaming uh, mga bagong hospital dito sa Catbalogan, yung uh, Catbalogan Doctors, pero ito yung uh, uh, public uh, provincial hospital yan. Yan, yung naghihikahos naming hospital. Alright. So under renovations. Ito naman yung kabilang uh, bahagi ng park. Ayan. So ayan o, tingnan mo naman yung kalsada. Halos sinakop na ng mga tricycle na to. Diba? So ganyan ang sitwasyon dito ng uh, traffic condition dito sa Catbalogan, Samar guys. Kung uh, mayroon kang sasakyan, hassle talaga dito guys yung mayroon kang uh, sasakyan kasi una-una traffic. Hindi ideal dito yung mayroon kang sariling sasakyan. Tapos parking yan. Problema ka sa parking kasi nasa kalsada. Yung rest na masagi, ayun na yun doon. Meron din sila dito ng uh, Children's Park. Ayan. So, so yung problema lang talaga ngayon dito guys sa uh, Catbalogan City, unang-una sa lahat yung traffic condition, yung mga kalsada, yung kalsada. Pero maganda yung park nila. Yung park namin maganda. Ayan. So ayan. Paggabi, maliwanag to. Ayan, lumiliwanag sa mga pailaw paggabi. Alright. So, so, ayan na yung ulan. Ah, habulan, makikipaghabulan tayo sa ulan. Alright. So, ayan. Alis na muna tayo dito sa Capitol Building, sa Imelda Park. Dumiretso na tayo naman doon sa school namin, doon sa S S U. Alright, so ayan yung uh, post office namin ito nasa bandang kanan. Philippine uh, Post Office. Ayan. Tapos kakaliwa tayo dito para doon pupunta tayo sa papunta ng uh, uh, school. Yung nakikita nyo sa bandang kanan guys, yung tinutumbok natin na yan, yan yung uh, Catbalogan one Central Elementary School, yung pinakamalaking elementary school dito sa Catbalogan City. Yan ito. At sa bandang kaliwa ko naman guys, yan. Yan yung uh, bulwagan, yung Katarungan. Uh, Uh, Hall of Justice dyan ng Catbalogan. Okay, so sa bandang kanan naman guys, yan ang likod ng Samar National School. Ayan, S N S. Ayan, dire-diretso dyan. So kahit saan ka pumunta dito guys sa bahagi ng Catbalogan City, ayan talaga may encounter mo guys, yung mga parking space, kabilaan, double parking na yung iba. Ayan ang problema dito. So dito sa bandang kanan ko guys, may tinatayong mall, yung Metro Mall. Ayan, ito yung dati naming uh, sport complex, yung grandstand ng uh, Catbalogan. Ayan, ngayon, uh, pinalitan na ng mall. Ayan, Metro Mall. So yung sport complex, yung grandstand, inilipat doon sa taas, sa kilometer seven, doon sa taas. So ito na yung Samar State University guys, kung saan kami nag-aral ng high school, saan ako nag-aral ng high school. Kaya nandito ako sa Catbalogan City para mag-attend ng aming alumni. Okay. So, ayan. So, papark na tayo. Park, park. Alright. Alright guys, so, ayan. Dito guys sa, ano, isa pa sa mga napansin ko dito sa Catbalogan City guys, dito sa bayan namin, eh, sobrang dami ng enforcer. Ang dami ng mga traffic enforcers. Kaya lang, hindi ko rin maintindihan sa sobrang dami nila. Halos wala man nangyayaring maganda dito sa traffic condition. Gaya niya, no? Nahayaan nila maging parking space ito dito. Kaya, hayaan nila nga dapat drop lang o alis kagad, ganyan. Para hindi dyan nagiging parking maghapon dyan nakapark, imbis na magagamit ang kalsada ng maayos. Okay. Bawat kanto may traffic enforcers yan. Mga one way, one way. Dami nilang mga one way, one way dito. One way street. <laughs> Yan o, yan mo. Oo. Ganito oh. Maliit na nga yung kalsada, lalo pang lumiit dahil sa mga illegal parking na yan. Sa mga, ewan ko, hindi na illegal kasi nasanayan ng mga tao na.
So ayan na guys. Halos nalibot na natin yung uh, Catbalogan downtown proper at uh, ayan na. At uh, although pahinto-hinto, pero at least naibahagi ko sa inyo. Alright. Ito naman yung uh, Salog Tercera. Ayan. Ito yung Salog Tercera. Okay.
Kaya mapapansin mo dito guys, yung mga motorista. Yung mga motorista, makikita mo yung mga helmet nila, nutshells lahat yung mga style nutshell. Pero makikita mo rin na hindi nakakabit yung mga harness na tinatawag. Yung mga lock, hindi nakalock. Parang, parang nakapatong lang sa ulo. <laughs> Ganyan yung ano nila dito. Alright. Uh, ayan. So ngayon naman guys ay uh, dadako tayo doon sa isang uh, ano, bago tayo umuwi ay dadaan muna ako para makabili ng uh, tsinelas. Ayan. Alright. So that's it for me guys. Your friendly friend Mar. Hope you guys enjoyed the road trip. Ayan, uh, paikot dito sa Catbalogan City. At para naman doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please, please uh, consider subscribing. Ayan, para para uh, lumaki naman at lumago itong ating uh, ating YouTube channel. Ayan. Maraming maraming salamat guys. So until uh, until next time, it's your friendly friend Mar, Mar Opiasa. Bye bye.